Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan ang episode ito? Ano po, araw po ng ating patanim po ngayon. Oh, yan oh. Ito po yung punla. Sa pakilasa ko po ay ang masusubra dito, kung kumulang man aray, ay dalawat kalahati po ang masusubra. Oh, yan oh. Ay ito po naman hindi pa natin idideklara ang ipapamigay at gawa po ng may palayan pa po tayo sa kabila na ating tanimin pa po. Oh, yan. Ito na po. Oh. Yan na po yung land preparation natin. Bali yung pong ating mga natanim, ngayon po ay ano na, nagtaas na rin po ang presyo ng sa tanim. Oh. Nag six hundred to seven hundred na po yung ano po ba, yung labor, upahan. Oh. Yeah. Yun po, bali sila tatlo po, sila Tiyo Puroy. Dito po sa amin ay arawan, oh, hindi ho tulad nung dati, bayanihan. Oh. Gawa po ng siyempre, nababago din po ang panahon na eh. Kumbagay mamamayani tayo, eh, kumbagay marami, may pamilya din namang kumbaga umaasa din. Ay di dapat ay talagang arawan, oh, yung may mapipira. Yan na po. Oh. Ari ho yung pisting kito, ito na may patay na oh. Ay, lusaw na nga ah. Yari na rin ba kayong kito? Ano yung saan?
Kaya nga, sabi na ko ah.
Lusaw na ba yan?
Ha?
Pwede na yan ano?
Dapat ini sila pa.
Aba, in-spray uli nung kamakalwa.
Makalawa.
Oo, yung mga giti baka nito itudas na rin. Ka-spray lang kamakalwa, di ba inunang dalawang bomba naman.
Anong in-spray din?
Parakwat ho.
Ano ito? Ano, tumanggi pa ito.
Matapang ano.
Tapang ay kailangan pala may sabong na ito.
Oo.
Ang badikado.
Para kwat.
Oo, hindi naman ho namamatay ng basta-basta ordinaryong ano ay.
Ay, pat patay na tuloy para, para ko tayo mga kunay eh.
Tuloy ang pagkapatay niyan, ano?
Tuloy para ko tayo matapang ko na yun sa graso. Hindi ka ng grasero, grasero matagal bago pito ay.
Oo. Pero may halo din. Dalawa, pinaghalo na.
Kaya lang grasero.
Oo.
Ay, di na, patay na patay yan. Ay.
Maaga po ba kayo kanina? Ako dun dun.
Mm.
Yan na ma, nakadating ko ngayon nakatigis akong ng dalawa.
Aba. Ay, ibig sabihin mas nahuli-huli ka pa.
Ay, ay ako'y galing akong katigan ay.
Ah, natulog ka ba ngayon sa katikan?
Hindi, ako'y tumanim sa kunay, sa katigan kahapon. Sa kaluran, ay, ay pumunta sa kanda pare panton ay.
Oo. Ayun, may usap, usap ninyo ay ganitong pitsa tatanim, ay ano.
Oo, ay hindi ari ay.
Siya nga.
Ay, kami nag
Klase naman babakbakan na ninyong tatlo or maghapon na, nagbubulagwit na.
Ha? Ay,
Bahala na, pag may matitre, babalikan.
oo.
Pag madadali.
Pag madadali ay bagi miski lipas sa alas kwatro eh.
Sa bagay. Ay, oo. Ay, si Kuya Pina, hindi ba sasakno ngayon?
Malapit.
Ay, hindi.
Malapit naman pa uwi eh.
Ay, oo. At yung, yung obra mo naman sa linang naawas mo na alas kwatro, umawas ka dito alas kwatro trenta, tabot ka dito.
Kahit ka, kahit na.
Yeah.
Oo.
Siya nga, tra- parang trabaho sa sarili.
Kalapit-lapit na ako ng kaya may alas singko may mainit pa, makulay pa, hindi pa madilim ma eh.
Ako narito yung minus twenty para alas sais.
Oo. Ay, saan ka po ba nanananim ngayon, Kuya Piyong?
Sa nang ka.
Oo.
Sa nga si Kuya sa ako na sa twenty-six.
Sa Bidal, sa Bidal ka natanim.
Mm.
Marami pa rin ba nagtutubigan ngayon dun?
Madami.
Ngayon dito parang pawalay-pawala na nagtutubigan.
Ay, sa katigan ay may madalang pa natanim eh.
Pantay ko na mo. Bumaba ang presyo.
Ay, ngayon ay kukulang ang... Baka ngayon na mapapatanim ay pangkainin lang ng bayan ng Tayabas.
Hmm.
Ano, sa totoo lang.
Malakit ang mga may ngayon.
Ah, ay, meron na rin ang galing China, yung glutinous rice ay.
Ay, tang.
Ah.
Yung giniling na, akala mo yung kinakain mo mga kutsinta. Giniling na, galing China.
Ay kita sa cellphone ano.
Ay, kaya na.
Oh. Glutinous rice ay, yung binibili mong kutsinta, palitaw, ay.
Yun ang
Kalaban ng ano, kahit nga yung mga kalamay ganun ang ginagawa.
Ano kaya hindi hindi uh, nakakadali ng ten yung bigas na yun.
Ay, baka po naman hindi.
hindi, hindi nakakadala ngayon.
Ay, awan ko, pero yung kinakain mo sa bayan, karaniwan ay ganun. Hindi ka makakakita ng purong malagkit. Maniwala ka.
Lukot siya na nga, dumali eh.
<laughs>
Tamot langis hindi nagiging niyog ng langis.
Siya.
Pare. Ay, pag hindi mo, pag hindi mo lalagyan asin ay, dapat ko kulong-kulo na kulo ang langis.
Balikin. Mm.
May nakukuha sa bulaklak ay, meron nakukuha yung sa parang niyog na maliliit din.
Ano pare yung ay, pag yung ko lalagay mo hindi pa na, yung hindi pa kulong nakulong ng langis.
Mm.
Dapat ilagyan mo ng, ng asin. Ay, ang ganda balikin.
Maganda yung langis ng niyog, ano.
Iba talaga lang si ano.
Ay, hindi. Iba talaga ng bango.
Yun daw ay mabenta sa bansang malamig. Sabi.
Hmm.
Mataas daw ang omega three. Awan, ano kung omega ngayon.
Baka nga.
Maganda daw sa puso ba?
Yung ganun.
Mm.
Ay, ilang araw na kayo nanananim kayo doon doon?
Aba, ay, ay, simula kami kay Mahal ay twenty ng Mayo ah.
Aba, ay, ay di isang buwan ka na pala nanananim.
Ay, hindi naman di, hindi naman didiretso kay Tunay. Ala pa, tinatigil din ah.
Ay, katigan sabi mo marami bakante ngayon pa.
Ay, wala pa. Wala pa hindi natanim.
Ah, ah, ano kaya? Magtutubigan, magtutubigan pa kaya?
Ilan pa ang natanim?
Hindi na.
Ay, ay, war, ah, kulaang, ay, wala mga walang tubig.
Ayun laak. Ay, pero parang nakakaawa din nga eh.
Eh, eh, yung kay Mambinay ang dami, walang tubig.
Sabi, ang amambin ay ginagawa ng bakahan ng tubigan.
Haha.
Ulahan na ng baka.
Aba, ay, yung, yung kabila, yung malaking luang.
Ay ginagawa ng pa pasturan.
Oo, pasturan, ay, oo.
Ay ano, kintusan na yun, sarili.
Abi, sarili naman, sarili naman lupa ah.
Ay, kahit sarili, kahit anong gawain.
Sarili lupa naman din. Eh, sa mga sarili naman tubigan naman ay.
Ay, pala naman ay.
Mga sarili.
Lipusin niya at
Sarili yung anak, ang may-ari, iba.
ay maginhawa pag, sa, ay, pag ganito kintusan. Tama yung kay Tiyo Puroy.
Si Risa, tsaka si Peter.
Tama yung kay Tiyo Puroy, kahit daw siya bigyan ng sariling gawain lupa, hindi niya kukuhanin. Sabi ko, bakit? Aba, ikaw nga pamangkin na mag-isip, ay pag nakapirma ka na doon, ikaw ang manggagawa, ay automatic na magbabayad ka ng renta nun na. Ay kung hindi mo matamnan, hindi may utang ka.
Ngayon, susunod, maraming babakante. Man, pag mura pa, mura pala, taga mura doon pala, hindi mamahal.
Ah, oh, ay talaga naman tutuluyan na baka pati ang magsasakay.
Tutuluyan na, man.
Ano?
Hmm.
<laughs>
Hindi mamahal. Nako. Wala na, babakantihin na ng iba.
Bahala na. Kaya nga ako'y ay, ay kami ah, mga sarili namin bakante ah.
Pati mga sarili pa, babakantihin na. Hmm.
Hindi mo nasa ibas.
Hmm.
Kung alin sarili, siya ang bakante.
Hmm. Dapat nga hindi babakantihin ng sarili, ano?
Ay, paano nga yung nirerentahan mo? Bingka ka naman.
Hindi ano.
Oo. Atin pong inaano rin mga ari. Mga butas po ba? Sira. Naay pa man din yung ating itik oh. Doon. Pero maganda po ang itik at gawa ng ano naman yan oh. Tanggal ang mga damo. <laughs> Ha? Dinadali na yan. Itatabi ko doon sa kabila doon sa matagal ng tanim. Shhh. Na, may milapil din. Napunta sa tanglad oh. Napaupo mo sa tanglad dyan ay oh. Masarap ka rin pinaupo sa tanglad, tiyo. Ma ha? Sayang ano. Ay pero hindi rin pala napunta sa gitna. Doon lang nadaan na oh. Yan oh. Oh, ay yan ang galing oh. Yan ang bilis din pala niya maglakad. Oh, warki pagod na, tiyan taba ay. Oh. Lagi nga ito may itlog.
Sa bukas.
Gawa ng uwak.
Sinabi, nakalagay mo sa abuhan.
Itlog na, ito araw-araw po na itlog. Kung saan saan lang pagminsan. Tataboy ko dun sa kabila at nang hindi. Ah, pupunta sa kabilang palayan. Yan, diyan kayo dumaan yan. Para po hindi manira. At tumawid pa sa kalye. Diyan na. Yun, yun. Oh. Diyan na po yung pupunta sa palayan din po naman natin, ari. Daming tira ng tiyo.
Hmm.
Daming tirang dapog.
Tanim.
Ha?
Tanim. Hindi ba nila pumunta?
Ano tiyo?
Ano ba, dito?
Di ni lahat para kayo sa masapisan doon.
Ay, pahuli.
Sa pabapisan ang kula, isan lang.
Hmm.
Kulang po ng dapog doon ating kukuhaan. Mm. O, pisan, oh. Ari po naman ay pakyaw na nila. Mm. Pakyaw na po ang laban. Mm. Hindi na baka aabot yung gitin niya. Ano, spray naman yan eh.
Spray, spray mata.
Oh.
Gamit yan.
Yan, ang gandang tingnan na eh. Pag may tanim na ba?
Yan na.
Bahala na kayo.
Sabi magtatab magtatabas na bukas.
Kaya ba tatlo yung sumasama po bukas?
Oo. Oo.
Ay, pala.
Si Bamida sasama rin ah.
<laughs> Ibata mo si...
Si Willie Garcia.
Ah, sasali daw sa inyo.
Mm.
Nandun naman kanya pakyaw.
Abay, kayo ang bahala. Ha?
<laughs> Nandun naman kanya inuobra pa kayo sa iyo.
Oo, ay bahala. Ay, kayo bahala. Walang problema sa akin.
Buti maluwak-luwak mga obra.
Tama lang dahon.
Magan gusto ko yung laging pakyaw na pati. Ah, ah. Minsan pinapaahon ko ay umahon na ay.
Ano?
<laughs> Ano tayo? Ito tayo bro. Ay, gusto ko yung pakayaw at oh.
Oo, wala na itong pakyo.
Hindi, walang pinag-isipan pagpakayaw. Talagang magandang...
Pare, ito yung uubusin.
Yung eighty kaya marami masasagasaan tiyo. Hindi ano.
Yan, unulusog niya naman.
Ayos na, yari na ano tiyo.
Oh, ho, ho, ho.
Yung pansit ba inulam na ninyo?
Naka,